Required ng ating Department of Labor na dapat merong payslip ang ating mga employer sa kanilang pagpapasahod at nire-require din ito na dapat itago, itabi sa loob ng 3 taon. Kasi nga, yung prescriptive period, no, ng money claims, 3 years yan. So, in my view, yan ang rason kung bakit 3 years ang requirement para itabi itong mga payroll records nito, no? Ang problema lang, may mga employer na meron nga silang record pero nagpapapirma ng dalawang payslip gaya ng comment ng isa nating subscriber, no? Pipirma, bale dalawang version ang pinapipirmahan sa kanya. Ang una, pipirma siya na may nakalagay na kung ano yung